Magandang hapon sa inyong lahat. Ito po si Herbert Curia, author, promoter ng Bible Lights Promotions. Kaakibat ang ating pananalig sa ating banal na Panginoon Diyos, banal na Panginoon Jesucristo at gabay ng kaliwan ng galing banal na Santa Maria, ay ating pong ibinabahagi sa inyo sa linggong ito ang mensahe ng ating banal na Panginoon Diyos. Ang tema ng mensahe ng ating banal na Panginoon Diyos ay ang salita ni Jesus ang hahatol. Ngayon po ay babasahin ko sa inyo ang mga mensaheng ito mula po sa Bagong Tipan o Mabuting Balita na paghahari ng ating banal na Panginoon Diyos sa pamamagitan ng banal na Panginoong Jesucristo. Ayon po dito kay Apostol San Juan, Kabanata labindalawa, talatang apatnapu't apat hanggang apatnapu't walo. Ito po ang mensahe. At malakas na sinabi ni Jesus, ang nananalig sa akin ay hindi lamang sa akin nananalig, kundi pati sa nagsugo sa akin. Ako'y naparito bilang ilaw ng sanlibutan, upang hindi ako manat upang hindi kayo manatili sa kadiliman, upang hindi manatili sa kadiliman ang nananalig sa akin. Kung napakinggan ninuman ang aking salita, ngunit hindi niya tuparin ito, hindi ko siya hahatulan. Sapagkat naparito ako hindi upang hatulan ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito. May hahatol sa sino mang magtakwil sa akin at hindi tumanggap sa aking salita. Ang salitang ipinahayag ko ang hahatol sa kanya sa huling araw. Ipagpatuloy po natin sa mga taga-Roma, Kabanata labintatlo, talatang walo hanggang sampu. Ito po ang mensahe. Huwag kayo magkaroon ng sagutin kanino man, liban sa sagutin tayo'y mag-ibigan, sapagkat ang umiibig sa kapwa ay nakatutupad sa kautusan. Ang mga utos gaya ng huwag kang mangangalunya, huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, huwag kang mag-imbot. At alin pa mang utos tulad ng mga ito ay nabubuo sa ganitong pangungusap. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Ang umiibig ay hindi gumagawa ng masama kanino man, kaya ang pag-ibig ang kabuuan ng sanlibutan. Ipagpatuloy po natin sa mga taga-Roma, Kabanata labing apat hanggang labing tatlo. Ito po ang mensahe. Huwag kayong hahatol sa isa't isa. Sa halip, ipasiya natin huwag maging dahilan o sanhi ng pagkakasala ng ating kapatid. Ipagpatuloy po natin sa mga taga-Galatia, Kabanata anim, talatang walo hanggang sampu. Ito po ang mensahe.
Ang nagsisikap sa mga bagay ukol sa laman ay aani ng kamatayan. Ang nagsisikap sa mga bagay ukol sa Espiritu ay aani ng buhay na walang hanggan. Kaya't huwag kayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Pagdating ng takdang panahon, kayo'y mag-aani, kundi kayo magsasawa. Samantalahin ninyo ang lahat ng paggawa ng mabuti sa ating kapwa, lalo na sa mga kapatid sa pananampalataya. Patuloy po natin kay Apostol San Mateo, Kabanata dalawampu't lima, talatang apatnapu't isa hanggang apatnapu't anim. Ito po ang mensahe. At sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, lumayo kayo sa akin, mga sinumpa, kayo'y pasaapoy na di mamamatay, na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga kampon. Sapagkat ako'y nagutom at hindi niyo pinakain. Ako'y nauhaw, hindi niyo pinainom. Ako'y naging isang dayuhan at hindi niyo pinatuloy. Ako'y nawala ng maisuot at hindi niyo pinaramtan. Ako'y may sakit at nasa bilangguan at hindi niyo dinalaw. At sasagot din sila, Panginoon, kailangan, kailan po namin kayo nakitang nagutom, nauhaw, naging isang dayuhan, na wala nang maisuot, may sakit, nasa bilangguan at hindi namin kayo pinaglingkuran. At sasabihin sa kanila ng hari, sinabi ko sa inyo, nang pagkaitan ninyo ng tulong ang pinakahamak sa mga ito, ako ang inyong pinagkaitan. Itataboy ang mga ito sa kaparusahang walang hanggan, ngunit ang matuwid ay pagkakalooban ng buhay na walang hanggan. Ito po ang mensahe at salita ng ating banal na Panginoon Diyos. Ating pong pasalamatan ang ating banal na Panginoon Diyos, banal na Panginoon Kristo at banal na Espiritu Santo. Yan. At ngayon naman po ay uh, gayon din po ang ating banal na Santa Maria. Ngayon naman po ay ating ipaliliwanag ang mensaheng ito. Mula po doon sa tema na ang salita ni Jesus ang hahatol. Yan. Nais po ang ipabatid sa atin ng ating banal na Panginoon Diyos sa pamamagitan ng banal na Panginoon Kristo na sa kanyang inihayag sa atin na tayo ay kanyang uh, tayo ay kanyang uh, hahatulan pagdating ng takdang panahon. At ang ihahatol niya ay ang inihayag ng banal na Panginoon Kristo. Sa ang inihayag niya sa atin dito sa mabuting balita. Kailangan ay uh, tayo ay uh, makatupad sa kanyang kalooban sa pamamagitan ng banal na Panginoong Kristo upang tayo ay magkaroon ng kaligtasan. At uh, kailangan ay uh, ano ba itong mga sinasabi sa mabuting balita na siyang ihahatol o ang basihan ng paghatol ng ating banal na Panginoon Diyos pagdating ng takdang panahon ay ang mabuting balita. Ito ang basihan na gagamitin ng ating banal na Panginoon Diyos, ang inihayag ng banal na Panginoon Kristo at Ang, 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 ang sinasabi ng ating banal na Panginoon, so ang, uh, ang kanyang inihayag dito, na tayo dapat ay mamuhay maka-spiritual. Tayo mamuhay maka-spiritual upang tayo magkaroon ng kaligtasan pagdating ng takdang panahon na paghatol ng, ng banal na Panginoon. Kinakailangan, ano ba ang pamumuhay maka-spiritual? Kinakailangan mamuhay tayo ng mayroong pagmamahal sa isa't isa. Mayroong maging matuwid. Uh, at iba't iba pang mga bagay na mga mabubuting mga pagmumol sa ating puso at isipan na dapat tayo ay mamuhay ayon dito. Kinakailangan tayo ay uh, mamuhay na may pagmamahal upang tayo ay hindi gumawa ng masama. So iwasan natin ang masama kung tayo ay mamu- maiwasan natin ang kasamaan kung tayo ay mamumuhay ng matuwid o ma- may pag-ibig sa kapwa at tayo mamumuhay ng matuwid at mabuti. Kaya kaya sa pamamagitan nito, ito ay uh, ito ay kalugod-lugod sa Diyos at tayo ay uh, maliligtas o magkakaroon tayo ng malaking pag-asa sa kaligtasan kung masusunod natin ang mabuting balita mula dito sa mga ilang mga aral na ito. At uh, sa paghubog sa atin, uh, ilan pa ng mga bagay na dapat natin sa buhay para tayo magkaroon ng malaking pag-asa sa kaligtasan spiritual ay yung mga pagtulong sa kapwa. Kagaya sinasabi, kung mayroong nagugutom, pakakainin, kung nauuhaw, painumin. Mga ganun mga bagay ng mga pagtulong para tayo maging kalugod-lugod sa pamumuhay na ito sa banal na Panginoon Diyos upang tayo ay magkaroon ng kaligtasan ito. Sapagkat kung hindi tayo magiging, hindi tayo susunod na tayo ay gumagawa ng masama sa kapwa-tao natin or or uh, kagaya ng mga paglabag sa kautusan o hindi natin uh, yon ay uh, gumagawa ng masama mula doon sa sinasabi sa kautusan ay uh, tayo ay mapaparusahan sa walang hanggang kaparusahan o mapapasapoy ng impyerno kapag tayo ay uh, hindi nakatupad sa kalooban ng ating banal na Panginoon Diyos ay inihayag ng banal na Panginoong Jesucristo. Kaya dapat nating sundin ang uh, ang mabuting balita sapagkat ito yung ihahatol sa atin pagdating ng takdang panahon ng ating banal na Panginoon Diyos. Yan. At sinasabi nga niya kapag tayo hindi tayo mapapahamak kapag tayo ay hindi namuhay ayon sa kalooban ng ating banal na Panginoon Diyos mula sa pananampalataya sa Panginoon Kristo. Kaya, kaya kung tayo ay hindi mananampalataya sa Panginoon Kristo, hindi tutupad sa kanyang kalooban, ay o hihiwalay tayo sa kanya, tayo ay mapaparusahan pagdating ng takdang panahon. Mula dyan sa pananampalataya sa Panginoon Kristo at pagtupad ng kanyang kalooban. So dapat ay masusunod natin yun sapagkat lahat yan ay galing sa Panginoon.
Kaya, kaya upang tayo ay hindi mahatulan, ay sundin natin itong mabuting balita. So, uh, muli sana nagabayan naman kayo ng Bible Lights Promotion sa inyong spiritual na pamumuhay upang kayo magkaroon ng malaking pag-asa sa inyong kaligtasang spiritual at inyong sa buhay. Itong ating uh, itong mabuting balita mula dito sa ating uh, inihahayag at uh, inyong pag-ibayuin ang inyong pakikinig at pagsasabuhay nito para kayo magkaroon ng malaking pag-asa sa kaligtasang espiritual. At tayong lahat ay makapamuhay ayon dito at makapamuhay tayo ng uh, uh, mabuti mula sa gabay ng mabuting balita o gabay ng ating banal na Panginoon sa pamamagitan ng banal na Panginoong Jesu Cristo. Muli, sana ay uh, uh, tayo ay patuloy sa ating pananampalataya ay uh, patuloy na tayo ay magabayan ng ating banal na Panginoon Diyos, banal na Panginoon Jesucristo, banal na Espiritu Santo. Sana patuloy tayong gabayan ng kanyang kaliwanagan. Mula sa pagsugo sa banal na Santa Maria, nagabayan tayo ng kanyang pamimilagro at ng kanyang kaliwanagan sa ating pagbabahagi ng mabuting balita. At kayo ay maliwanagan at uh, kayo ay uh, kayo ay uh, tumalima sa mabuting balita. Yan. Ating pasalamatan ang ating banal na Panginoon Diyos sa kanyang uh, pagpapalang ito. Kung tayo ay nagagabayan, gayon man ay patuloy natin sa buhay ang mabuting balita. Yan. Kaya, kaya tayo man ay gabayan ng kaliwanagan o hindi, ay uh, tayo ay magsabuhay ng mabuting balita. Yan. At, uh, at uh, doon naman sa iba't ibang mga relihiyon, uh, tayo ay uh, kayo ay maliwanagan ng ating banal na Santa Maria at tayo ay mabuklod sa interfaith unity at maiwasan natin yung uh, hindi pagkakaunawaan, sigalutan at uh, hindi pagkakaunawaan, sigalutan at uh, uh, nauwi sa karahasan at uh, digmaan. Bagkus ay nakagagabay tayo ng pagkakaisa, kapayapaan, pagtutulungan, pagmamahalan at pagpapatibay ng bawat pamilya, komunidad, bansa at ng buong. At doon sa C B C P and Vatican Church ay uh, patuloy kayong maliwanagan at uh, patuloy niyong pagbuklurin yung sangkatauhan mula man sa Pilipinas, pananampalataya sa Panginoon Diyos, mula Panginoon Jesu Kristo at mabuting balita. At sa ating munting kakayanan, tayo patuloy na umaasa ng paggabay ng Banal na Panginoon Diyos, Panginoon Jesu Kristo, Banal na Espiritu Santo, ng kanyang uh, paggabay ng kanyang kapangyarihan sa pagpapalaganap at pagbubuklod ng sangkatauhan sa mabuting balita, lalong-lalo na sa paggabay sa mga kapamahalaan. At tayo gabay ng kaliwanagan ng Banal Santa Maria. At yung mga kapamahalaan, kayo ay maliwanagan ng mabuting balita at ng Banal na Santa Maria at patuloy imamahala ng mabuti matuwid at tugunin niyo yung karapatang pantao. At magpairal kayo ng patas na hustisya. Sa gayon yung inyong mamamayan makikinabang sa inyong mabuting pamahala, pagpapairal ng patas na hustisya. At higit sa lahat, sila ay makapanampa, makapanampalataya sa banal na Panginoon Diyos at uh, mula sa banal na Panginoon Jesu Cristo. Yan. At uh, ng magaan at hindi yung uh, sila ay nagkakaroon ng magulo bansa ito dahil sa hindi mabuting pamahala. Muli, sana ay uh, patuloy tayong uh, gabayan ng pagpapala at proteksyon ng ating banal na Panginoon Diyos, Panginoon Kristo at Banal na Espiritu Santo, at tayo ay gabayan patuloy ng kanyang kaliwanagan mula Banal Santa Maria at sama-sama natin sa buhay ang mabuting balita. Magandang hapon sa inyo lahat at God bless you all.